Gagi, first time kong ano guys, first time kong magdadrive ng Vespa. <laughs> Oh shit, labas natin, labas natin.
On nyo na sir, balik nyo lang po, tapos ito na sir. Ignition niya.
Pagpapatayin pa ganun.
Apo. Yes. Tapos ito na sir, passing light. Or high. Ayan sir.
Ah, iba siya, hindi ganun.
Tapos signal light sir. Ayan.
Okay, thank you sir. Ayun o. Boss Joey. Ayun o, shout out. Nagpagawa siya ng sticker sa akin guys. Kunin mo na ba sir?
Mamaya maya, kunin ako sir.
Test drive muna ako mamaya na. Oh, sige. Okay. Ayun o. Gagi, ang ganda guys. Ang smooth ng ano. <laughs> Ang smooth ng takbo niya. <laughs> Gagi. Ang premium. Ibang iba siya sa Mio guys. Ang ganda. Grabe. Astig. Kaso mahal ata to eh. Mamaya tanong natin yung price niya. Kung magkano. Ang ganda oh. Ikot lang tayo. Shit. Smooth, dre. Ganda ng panel niya oh. <laughs> May oras. Kasi parang mali yung oras niya. Oh, yeah. Bali yung height ko pala is 5'1". Ayun. Pero abot ko siya. Pwede siya guys, pwede. Kasi akala ko dati pag mga ganito, hindi ko siya abot. Pero para kasi siyang matangkad tignan eh. Pero abot naman. Ganda. Oh, ganda guys. Okay. Top speed ba natin? Gaano kabilis? Ay, ang ganda ng acceleration. Dito tayo sa Gedli. Dito tayo sa Gedli. Oh, ah. So ngayon guys, ang mako-comment ko dito, ang smooth ng takbo niya guys. Pero kung yung speed niya, hindi siya mabilis eh. <laughs> Hindi siya mabilis. Ewan ko kung all stop to. Pero yung takbo niya lang parang ano siya, nasa bandang 60-70. Pang chill ride lang siya eh. Pero ang smooth, ang ganda ng takbo niya. So ayun, balik na natin guys, babalik na natin siya. So let's go.
Ayun guys, so pagpapatayin nyo siya, dito muna pala, bago doon. Nasanay kasi ako sa Mio. <laughs> Na dito agad eh. Ayun. So, sir, magkano yung ganito?
240 po. Ay, 220 po.
220.
Yes, sir. Mayroon po kaming 210. Yung white, sir.
210.
Standard version po siya.
Ano to sir? Pag Vespa ba, pare-parehas sila? Or,
Iba-iba, sir. Iba po yung Sprint. Ito kasi, sir, Primavera. Mas, ano po, mas mababa yung presyo than Sprint. Nagre-range po yung mga 150cc namin ng 210 to 240, sir.
ito sir, 150 siya.
Pag 2, apo, 150cc siya, sir. 220.
220. Anong model to sir?
Primavera S po.
Primavera S.
Opo. May Primavera, Primavera S, Sprint, tsaka Sprint S.
Ayun guys. Maraming klase pala sir, no? Hindi lang isa. So, 220 to guys. Yung white is 210. Ayan. So, ito yung na-test drive natin. Kung ano, gusto nyong bumili. Kasi akala ko pag Vespa kasi mga papatak ng 300, mga ganun. <laughs>
Meron, sir, pero mga 300cc yon.
Ah, ibang...
Mga 300cc na po siya.
Okay.
Tapos lahat po ng unit namin na 2024, may 6 months 0% interest po siya. Naka-promo po siya ng 6 months 0 interest for credit card.
For credit card. And sir, thank you sir sa ano, pagpapatest drive.
Sige po.
Ano to sir, talagang nakaganito na siya?
Hindi, sir, ano lang po siya, nilagay lang po namin.
Customize na. Okay. Ayun guys, so
Para sa mga gustong maglagay, sir, ng ganito, may available po sa amin. Mga accessories.
mga accessories niya. So ayun guys, ito na yung Primavera, Vespa Primavera, 150cc, 220K. Ayan guys. So,
Tapos sir, visit po kayo sa showroom namin.
saan po?
Urdaneta po. Tapat po siya ng Yupang or BDO.
Urban.
Sanan Kayasan.
So yun guys, punta kayo doon sa
Urdaneta, Vespa Urdaneta po.